Tro, nasa atop. Dayawa, isa kag atop bay. Buisit ng mga tiktik to.
Uy, gago!
Dun! Yawa, dun!
Gago! Nagpakan ba yawa?
Diyos ko na sarawat ko, bro. Usap! Ikuti. Ikuti ba? Ikuti, ikuti. Yan.
Dito talaga umupo si Makauna daw siya.
Siyahan kami ngayon mga boss. Nauhaw na bro.
Happy birthday.
Salamat bro.
Bro, happy birthday bro.
Eh, lamat, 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 lamat bro, lamat bro.
Yan yung birthday boy natin bro. Birthday boy. Birthday boy natin yan.
Mga pinsan na mga pinsan na mga kagrupo.
Video kami. Mamaya, paano kami mag-happy
Team Katakot.
Kaso, di mata pwede ka ano bro?
Team Katakot.
Di mata pwede ka sound. Mag-akapila na lang ko bro.
Ayo. Ay, di ka sound eh.
Akapila kanino? Ako ba magkanta ba?
Tawag maraming handa.
Mabudot sa kanan.
Meron Jollibee katabi na.
First bite. Inom muna tayo.
Ng Jollibee mga
Kasi makapiret itong kuwan ba?
Tol.
McDo, Chowking, Diwata Pares.
Ito yung video ng mga boss.
Maraming handa.
Ay, ay. So, maliit na lang yung natira mga boss. Eh, kanina nandito yung mga katropa ko, yung mga kagrupo ko no, at saka yung mga pamilya ko doon no, mga Sila auntie nandito rin.
Pero si Si Chowking di ay, di ba in-check man eh? Nagbalik na yung negosyo bro. Yawa.
Bango na.
Chowking.
Lo, gagi ang mata nagbalik bro.
Yun, nagyaya po sila na mag inuman daw konti.
Ang mata ba?
Tayo makainom ng ganon. Binilhan lang natin sila mga boss.
Ay, ate, nabalik ka purdoy na ang negosyo kaya ang mata ba?
Alam nga lima purdoy. Alam nga naman di mapurdoy mo nga. Kita parang Jollibee og Di ka mapurdoy sa Chowking.
Oh. Na, pagod na kompetensya, Diwata Pares bro.
Red Horse.
Baso, baso, baso daw.
Ah, shot mo na yan bro.
Buniti sabi ko, kumaon ko
Second bite oh.
Second bite. Second bite mga tol.
Ay, mo na dahil first shot dahil. Na first shot ito ni doon dahil. Sarap yung ininom nila kasi pulang kabayo. Tiki.
Minsan lang naman to.
Na talaga oh.
Hindi naman ito.
Kulit talaga tong aso na to nang nanunulak.
Tayo naka inom, no?
Nanunulak.
Hindi natin matanggihan yung pinsan natin na Julius.
Siyempre. Diba? Siyempre, pinsan na. Hindi natin tanggihan mga tol.
Uy, Oscar! Shot Oscar!
<laughs> Tawagan si Oscar. Pasyatin mo si Oscar.
Si Diwata Pares mga tol at si Chowking.
Oscar.
Baka siguro magtayo siguro yan sila ng negosyo ba?
Sabi yan si ano. Diwata Pares at si
Mag ano sila collab.
Kolaborasyon.
Ay, nagkatabi sila ngayon mga tol.
Sarap ng ininom nila mga boss. Pulang kabayo. Uminom sila ng pulang kabayo mga boss. Oh, red horse sa English. Minsan lang daw to, sabi ni Bro Dansky. Kaya isyat mo na.
Lumutin yung ano ba?
Grabe bro. Dalawang gabi talaga sila sumalakay bro, no?
Ay katong pag-uli ni mo to niya bro. Kumusta man ito sa inyo? Why ni kuan to?
Tingog bro.
Ino bro.
Ay nag naadto gyapon jud dito.
Nangagapon. Nagsindi ko kuan, sindi ko dali-dali kog sindi guma. Ah, totoo nangawala sila.
Akala nyo kayo nang inom bro.
Guma jud na.
Ako bro.
Oh, ilo. No, ano yan?
Hindi tayo sponsor nito ha. Binigyan natin to.
Mga hiras nat-nat na.
Daw pa tilaw daw na daw sa lasa na.
Sinat na.
Sa may lasa beer. Alain. Tayo no.
Ito yung daily beer. Ay, ito yung vlog natin daily.
The first time natin makainom ng ganito mga bossing ano kaya lasa nito no.
For the first time, oh. Sige, be, be, be. Bro, bro, for the first time bro, mainom bro.
Upload. Dahil wala naman tayong explore bro.
<laughs> Gitulak pa nila.
Ah, maurag red horse.
Parihara na.
Bukso.
Sa
Diwata Pares. Isa pag di ka mo inom, orang
Nagulat ka kanina sa pag-greet ko sa'yo, no?
Gulat ako.
Sa'yo Kaya kami ng video tol, para makita kung anong ginagawa namin ngayon dito.
The original talaga no. Ito talaga ang original. Heineken original.
At siyempre, wala naman tayong explore.
Ah, George.
Kasi tayo sa mga paligid
Isang shot ko pa lang yun, no? Parang na nalasing tayo.
Sumasalakay talaga sila.
No.
Bilis naman mag, ano, gaan nito.
Lingkod na. Psst. Lingkod, lingkod. Lingkod. Good.
Oh, bro, bro,
Good. Be,
Masarap siya bro.
ano na yan?
Pait.
Nyuha na yan, oy. Na mo, oh.
Ito, malakas tama nito bro. Parang red horse na maliit.
Ah, ganun.
Malakas yung tama pala nitong beer na to no.
Bro, kaninang alas 4, bro, nag-post ako ng pag-greet ko sa kanya. Hindi niya alam, bro.
Nat, ikaw. Pupuyo, Nat.
Bro, emotional ba?
Pupuyo, pupuyo.
Tinago ko kasi yung cellphone ko sa kanya, bro.
Minsan lang naman.
Akala mo kung saan ako nagawa.
Doon dahil sa dagat bro.
Doon sa dagat, bro.
Ano?
Yung pinakuha niya ako ng kinason ba?
Kahapon.
Doon pala siya gumawa pala siya ng video doon.
Hindi niya alam.
Pinasikret. Hindi mo alam din no.
Hindi ko alam.
<laughs>
Kinuha mo, akin mapunta.
Oh. Binigay ko na kasi maliit ra.
Nasabaw mo to, bro.
Tabaw eh.
Ay,
Naawa kasi kung Jipo si marami-rami ng kuha niya na napakawala pa.
Ay.
Naunlod ka. Pasensya niyo na kung nakita niyo kami mga tol. Para din naman na alam niyo mga tol, na mainom din kami pero
Sinadya talaga lang pumunta dito mga kabusing.
minsan lang.
Sinadya talaga lang makapunta dito para Kainom.
Lakas ng tama, bro.
So bawal tayo sa mga ganito.
Ara.
Dito tayo.
Naong.
Dito sa ganito. Abri na oh.
Tanan ko sa inong god.
Abri na ba?
Karon ako kay nung balik bay.
Abri daw ni bro. Na. Bro, dalipong.
Review.
Malakas ang tama nito kanino. Ah, man dong list di this drink nimo dito.
Kato na lang ako ay. Mo na.
Kuha siya ng ladies drink, may ladies drink pa kasi doon.
Ngayon mga Kita
Yun, salamat, salamat. Salamat, brother Dansky.
More birthday to come, more blessing. Patuloy lang natin, bro.
Tuloy natin ng ating pangarap.
Kahit wala tayong explore. Kahit wala tayong explore, meron tayong video na
Mas meron tayong upload ngayon, di ba?
Oo. Oo.
Kahit wala man tayong explore ngayon.
Celebrate sa birthday ni Julius.
Yan mga tol, kaya walang decoration at least.
Ito lang po inom-inom
Meron tayong upload lang natin. So, yung celebration natin ngayon. Sobrang big time din naman mga tol.
Tayo, ano,
Ito yung aso.
Kanina na ako, ah, bro. Ay. Apple.
Yung aso sa kapitbahay.
Usig ang mga iro bay.
Usig ang mga iro.
So yung mga boss, tumatahol yung mga aso doon sa
Paano? Oo, TTL. Ganon pala, tunog yan kapag ano.
Yan, masarap yung lasa niyan.
Inom tayo mga kaibigan.
Minsan lang naman to mga boss sa isang taon.
Na, bago na ng libang doon do.
Na, yawar na.
Namay yung ice.
Yun mga.
Kakatae lang daw ni Don, sabi ni Night Boss.
Tayo ko lang. Okay, okay, ano yan. Kasi kakatapos ko lang naman ng CR.
Kani ba, kani ba? Ano sa bro, ano sa bro?
Gani, kutsilyo para ko.
Siya, wala
Ala, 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 ala.
Orasyonan.
Ano ito ko sa inom mo yata.
Sarap pa na to, masarap.
Tulo na lang laway ko.
Ano lasa niyan?
Sarap, masarap.
Siyempre dapat meron.
Ito, kahubog talaga to.
Ah, grabe.
Pakita ay bis taping bro.
Lakas ang ni Dipon.
Hala.
Minsan lang din naman
Once in a blue moon na to bro.
Once in a blue moon din naman. Muna gaw. Hubog ni Reverse dili no.
Makalasing yan.
Bro, basin niya.
Bakit Red Rose? Inuna, ito sana inuna nyo. Oh.
Pa karon.
Ito na yung gagawin
Bantayin yung TL ni Don Onya ba? Basin mga anak na bro.
Takot sa
Or mga anak.
Tawag nitong,
Washing yan yung
ito yung ginawang washing.
Gabihin
Yung dilaw mga tol, washing yan.
Pang-washing yan nila.
Oy.
May ano pa, bro, bro?
Ha?
May ano pa?
Bago pa.
May medalyon mo.
Oh, may medalyon oh.
5 din nakalagay.
Gold seal.
5 years, 5 years na pala sila.
Next tipping na.
Dapat pasayawin natin yung ano ba, birthday boy.
Ala, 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 ala.
Ay, hindi na ako marunong sumayaw ngayon.
Ala.
So yan, si Calbite.
Hindi na ako marunong ah.
Nagana na eh.
Ano lang, ano lang.
Gipanuhot na si Jollibee, oh. Gipanuhot.
Grabe tama din yung kuana eh.
Yan lang ako nakainom ba? Lubot. Tapos ano yung, ano, kadalasan kasi yung iniinom ko. Kadalasan kasi yung iniinom ko tubig lang. Katapos kumain, tubig.
Tama, bro. Kahit kami, bro, ngayon lang kami nakainom.
Ngayon lang din naman.
Yan, siya tayo mga kabusing no.
Pero mas maganda nito, may sayaw din si ano, Julix.
Inom, inom. Inom.
Sige na, love.
Udah na, hindi na ako marunong sumayaw.
Kaisa ra ba? Kaisa ra ba?
Hindi na nga ako marunong sumayaw eh.
Ay, patugtog day. Makapira.
Ah, makapirate tayo bro.
Copyright.
Ay,
Ay, mag ano na, mag-akapila na lang ganino kay dili jud ta na makapiright ay.
Ano lang yung vitamins.
Yan mga bossing no, ito na muna yung vlog namin sa ngayon mga boss no.
Pero- Kapag si Danske, kapag nakakarami na ng inom, magaling to.
muna.
Ah, magbubudots na, bro.
Ah, oh, galing yan sa budots-budots.
Lagi. Budot sa bro ay. Ala. Ay katong ano ba?
Budot siya,
Katong sayang yugot nga tulo ni ano ni Dipog. Bit-bit mo container ba ala.
Ah, oh, ito. Gwapo to, nag-viral pa yun dun sa post namin.
Oh. Sikat na mo tulo.
Views, views. Magkano yung views?
1K no, kape no.
Oh, parang 1K plus yun.
Na, kana, ana ingala ba?
So,
Kaso ang ano ni bro, ang kani bro, basta beer, maihi jud kani bro.
Ito na muna yung vlog namin sa ngayon, mga boss. Ate pre, si Nat Nat or uy, unsa ka Nat? Unsa man to? Ano magning tugab man?
Nitugab.
Hmm.
Nat.
Okay ka Nat? Ha? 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 Ganda yung iro na yan. Ganda yung iro na yan mga boss.
Mo na ang pulutan para kainin.
Ah, Ah, maganda tong iro na to.
Lingkod na, lingkod, lingkod.
Alam niyo ba kung saan to galing?
Sa tiyan ko.
Hindi ay.
Charot.
Sa totoo lang mga boss, ito si Nat Nat.
Lingkod, lingkod na.
Ay, kusang loob lang tong pumunta dito sa amin. Wala tong tag-iya. O walang may-ari. Walang may-ari mga boss. Oh, kulit niya no.
Babae yan, babae yan, babae. Nat, lingkod, lingkod.
Oh, Sugatan ba yung mga paa natin?
Lingkod. Lingkod na, lingkod.
Sit, sit, sit.
Sa.
Nat, lingkod, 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 lingkod. Sit, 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 sit. Yan. Matalino yan. Ah, bro. Ayan, umihi na yung driver.
Wala na, naihi na bro.
Lala, sumayaw, sumayaw ko. Lala, lala. Pumirit pa.
Bumirit pa.
Pumirit pa na yung sasayaw.
Yawa ni Don, oy, no?
Ayun, palit yung konduktor.
Ako.
Mayroong konduktor.
Palit yung konduktor.
Nawala yung driver, pero may isa pang driver.
Driver nangihi.
Yun.
Panggabi yan. Mag-drive ngayon.
Oh, Panggabi.
Panggabi yan. Eh, tinawag na night ghost.
Oh, night ghost niya, shifting sila.
Panggabi, panggabi. Shifting, shifting.
Ah, ganun.
Ayos lang to ha, sa kabula.
Sila?
Ayos kabula to.
Yan, sino susunod kay Jollibee? Si Chowking.
Chowking.
Ay, kurang tanan ko eh.
Ano ka, inom na yan?
Agay!
Uy, gago!
Dun! Yawa, dun!
Gago, nagpakan ba yawa?
Diyos ko muna sa rabad ko, bebrejo ko sam!
Lah, gago.
Ay, turo mga gago oh. Putang inang mga tiktik kayo.
Piste na naghapi-hapi kami diri.
Kuha, kuha, kuha bro, si Don bro.
Lakay na pod mo ha.
Kuha bro. Diyos ko muna sa rabad ko, bebrejo ko sam! Pum! Diyos ko muna sa rabad ko, bebrejo ko sam! Pum!
Sama sa doon, bay.
Samad, samad, samad doon.
Ano yun na bro? Ano bro?
Samad ka bro.
Sama si Don eh.
Ay, ate. Ma-restricta na. Yawar.
Atras mo diri, atras man.
Adi na makasulod din noon.
Hindi ko lang pa-video bro ah.
Eh,
Ay, yawa.
Sino?
Ayaw na, wala ko nang videohan.
Kalawgawan.
Tro, tro.
Yawa, grabe sa doon eh. Spray, spray. Dan, iagi pa sa hinayhay. Animal. Iagi pa sa hinayhay ang galawgaw oh. Diyos ko na sa rabad ko, babad ko sam. Da.
Salakay na ba?
Diyos ko na sa rabad ko, babad ko sam.
Pampatran.
Huh? Ano sana?
Hikti, hikti,
Iti, iti. Iti ba? Ikuti, ikuti. Ah, grabe dugo.
Hindi talaga inasahan, bay.
Ikuti bro. Yawa si Don mga boss. Na, takmal si Don mga boss mga. Di kasi namin na malayan na.
Effective bay.
Kaman, lakar ay.
Yawa, kat sa kahoy bay. Ay sa atop bay.
Bro, bro. In bro. Bro. Huh? Ano? Bro. Yawa na naghapi-hapi rata diri. Pati na ko bay.
Ah, naglaway oh.
Ito ra repete nito pero rotas.
Da. Diyos ko muna sa rabad ko, babad ko sam, babad ko sam. Pagak. Da, hagbong. Tro, nasa atop. Dayawa, nasa kag atop bay.
Buisit ng mga tiktik to. Ah, doon bro. Ha? Yawa dara sa ibabaw sila bro.
Tro, tro, tro.
Labig asin ba asin asin.
Balsan natin eh, balsan.
Libangon ko noon yawa sakit ng tiyan. Tanggala. Bubo ni ka doon oh.
Ana dugo gyapon bay.
Tro tro naas babaw bro. Kilaw ko tiktik kide bro. Oh.
Tik-tik diroy.
Mo na siya.
Tro, tro. Tro kato na pa kay doon no. Kato.
Mo na siya isa bro na kuan bro.
No? Sa tor ari pati nito pero rotas. Puh.
Muna siya yung unang pumunta dito kuya no, yung mahaba yung buhok.
Tro, tro, tro. Tro.
Bro.
Lah, nas dalom bay.
Bro, grabe mga dabig, mga dagwa yan na nila oy.
Tro, tro.
Tro tro, nandito.
Tro dito, tro dito.
Nasa atop mga boss, nasa bubong.
Tro, tro, tro.
Tro.
Mo di lang una nag-adto dire.
Talas pala ng ngipin nila, no?
Talas bro ay.
Pa, sama juga bro.
Tapakan bro.
Dalam.
Wala nang naigo na ba? Ugat siguro.
Kuha na tambalan na.
Siguro yung ano mo ito.
Tara, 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 tara.
Gamutin natin yan.
Tara, tara, gamuton to sa si ano si Don. Tara, tara. Warna. Tro, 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 tro.
Tro tro.
Area.
Lagi na.
Uli ron, pa sa ron.
Okay, duol mo diri ron. Tro, tro, tro.
Tro nasa ubos oh, animal. Bro, you know.
Perminti na di sila bay.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Dito na sila mga boss. Let's go.
Dapat ang ato ang ano ni bro, ano ni sa bro. Puksaon ta ni, baldog ni ano ba? Tara, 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 tara. Tara, tara.
Ano doon?
Ha, kamutla. Aman. Aman.
Perminti sa dibilap.
Dugo eh. Dugo.
Aman.
Tama yung kasabihan mo ba?
Kamutla ka bro.
Yung kasiyahan ba? May ano talaga.
Ay, yawar na. Uy, yago niya. Ikos up, ikos up.
Kasi
Ilang ikos up bro. Ilang ikos up.
na.
Ilang, ilang.
Grabe na.
Grabe.
Ano talaga ito ni Baldog siguro? Pakana ito ni Baldog bro.
Wala naman bro.
Wala na.
Wala. Balikan ako. Wala, wala na ay.
Si.
Hawa na to eh.
Kabiktima na sila.
Kita na ko ba kung naggawas ng mga tao, nagawas ba eh?
Aman to.
Asa gikan dai? Uy, pagawas sa tao ba?
Kani nangawala sila bro.
Hadlok na, hadlok, hadlok.
Hadlok sila sa tao.
Kaya gawas tao.
Oh, nanggawas ito, ito.
Lagyan tayo ng Sila yung mga tao no.
Mo gani.
Butang ni nagkuan, water ba?
Ito ingon sa tao ganina.
Gi, kuan na nagkuan, water na.
Oh, gibubuan ko na bro.
Yan sa na to eh.
Ano bro, lana bro.
Wala akong bantay bro. Na bro. Bro.
Aman.
Ge, bulabog mo ron. Balda jud mo diri ron.
Ay, gano po.
Ge. Pero okay na ni bro, dili sila na kasunod diri bro.
Alin makapasok na.
Hasta na dra. Wala na, hurot na. Hurot na.
Hindi na yan makapasok.
Kumpiyansahan na to eh. Huh? Wala na, nagtago na eh.
Sama sama si Duno. Sugatan si Duno, boss.
Tik sila mga may tao nag
Murag naugat ba?
Wala, luwa dayon bro eh.
Ang puta ka balugod.
Wala na. Wala na, na-action na eh.
Pero nag-adlaw na mo gi-atake na bro.
Sunod-sunod na oy, tulo na.
Tulo na no.
Katulo na ron nga ano? Adlaw.
Tulo.
Ganti talaga to sila ba? Ang kanuran ba?
Tauhan na ini baldog ba? Tauhan na gini.
Lagi ba?
Kado kami kani may manguli pa may biyahe pa meron.
O gani bro, dapat magbakod din mo bro nga di mo masundan.
Kabantay din bro.
Ngayon, baka gigit
Pagbakod mo niya, di mo masundan ba?
Bila na lang motor bro, sakay na dito bro.
Oh, okay, di makaka-drive.
Ibili na motor amre.
Grabe, hindi inasahan natin ba no? Ano nangyari? Oh, yung mga aso. Labog na sila.
Wala ba?
Labog na
Wala ba?
Magbigay sa padulong bro. Hindi inasahan mga tol. Mga tol, pagkita ng mga tol. Hindi sa ito na ito hindi nag-ingat. Ay, ano talaga tayo mga tol.
Huwag ka na bantayan ay.
Bantayan ay.
Hindi ko inasahan mga
Hindi na tawag ng Tagalog ng bantayan bro.
Ang gulo eh.
Oh, tama yun, hindi na bantayan.
Ka.
Biasa lang ba? Wala mo talaga speak di ba yung ito ba?
Hmm.
Kita isa kita. Yan talaga ito.
Bako na yung muli ka. Bako dito.
Ano lang, siguro, yato sa ato sila. Jipog.
Oh.
Pero, budang ski. Ito sa ato sila.
Pwede po.
Atod na lang siguro no.
Nato na lang mo ang ano ba?
Kaya di na lang ka-drive doon ba?
Dili ba kami upat sabay.
Oh. Protection na gyud mo. Eh, kami okay lang dre kay di na kasod dre.
Duha, sila duha sabay.
Oh, magtuloy na lang iba.
Doon naman mo balay.
Sige.
Ah, ana na lang.
Paano yun? Paano yun? Pag
Doon balay. Pagtapos kong ihatid siya, ihatid na naman niya ako.
Puli lang.
Puli lang.
Paghatid.
Paghatid.
Paghatid naman ni Night Ghost.
Uli na si Night Ghost.
Ako na mahatid niya.
Paghatid mo kay Dansky, ihatid naman ni Night Ghost.
Ah,
Sige na, sige na, kasi doon Yung mga kaibigan.
Sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na bro, sige na bro.
Sige na, sige na, kay para makano na.
Mangutla na doon no.
Yung mga kaibigan na mutla si Dono. Hindi talaga inaasahan, no.
Ano mga boss, dito lang tong video na to mga boss. Maraming salamat mga boss.
Birthday celebration.
Nawala yung ano namin, yung tama ng Red Horse, nawala. Kagi.
Birthday celebration na naging ano?
Tama ito, mga boss.